Okay guys, yan. Good morning sa inyo. Shoutout sa inyong lahat. Ito kasama natin. Uh, yung pinsan ko nga pinaka pinakatigurang sa aming mga magpipinsan, siya yung magiging tour guide natin dito. Kasi siya yung nakakaalam ng uh, ibang parts ng lupa natin dito guys. Tingnan nyo yung lugar guys, oh. Yan dito, buhay sa probinsya. Ayan. Ganda, di ba? Okay guys, yan, tingnan nyo tong ilog. Ayan. Nung nandito pa kami sa probinsya, meron kami ano rito, eh, pinakakubo na maliit. Ayan. Tapos, dito meron kaming bangka. Ayan, oh. Nandito yung bangka ng pinsan ko. Ayun, oh, wow, ang cute. Okay, let's go. Buhay probinsya. <clears throat> Sige.
Kukuan ko nga dahil may kapiro pigahan para.
Ayan guys, oh. Tabi po. Ayan, oh, ilog. Ayan yung bangka. Salog. Tawagin dito sa Samar. Ayan yung mga puno ng nipa, yung ginagawang pawid. Ayan guys, oh. Okay guys, ayan kasama natin si Pinsan. Ayan, nandito tayo kasalukuyang nasa bangka. Ayan, ang sarap sumakay. Parang unti-unti na bumabalik sa alaala ko yung lugar guys, oh. Ay, may ibon dun, oh. Ayan. Hmm. Shoutout ka pala at respect. Ayan, sa kasama natin dito kay Pinsan Mano Samuel. Isa lang kasi yung sagwan guys eh, kaya siya lang yung nagsasagwan. <laughs> Senyorito tayo dito. <laughs> Guys, may naririnig tayong ano, ah, uh, pambut. Ayan oh, yung motor ng bangka. Flex natin. Dadaanan naman ng camera natin guys. Ayan oh. Pampasahero yan. Ayun, pampasahero pala to guys. So, okay guys, shout outs. Guys, shout outs. Mopay. Mopay, mopay. Mopay. Yes, you. Yeah, dumaan yung bangka guys. <laughs> Umalon bigla tuloy oh. Ito guys, ito na yung palatandaan ko, yung puno ng miyapi. Ayan kung tawagin natin dito. Ayan, ito yung... Ay, dagdag na sa.
Siya nga ni ang hindi.
Oh. Oh, ito.
Ini sering nga naglukat.
Okay.
Tapos yung kabila hindi ito.
Asya ini. Mhm. Okay guys. Mm.
Bahagi na may
Ah, siya. Ito guys, so andito na kami mismo sa, ayan, sa kanipaan namin dito. Ito yung medyo naka, nakasanla. Ayan. Maluwag to eh. Lakad lang. Ayan, lakad lang tayo dito. Medyo hindi ko na matandaan yung ano, yung daanan papunta dun sa taas sa may ano, sa may nyugan. Bali nandito pa lang tayo sa gitna ng manipa. Ito guys. Nandito ako te, pero yung damit ko kulay puti. Naka white t-shirt pa tayo dito. Ayan. Ayan. Hmm. Maluwag to, guys, maluwag.
Mahaba.
Mahaba ang sukat nung kanipaan. Kasama dito yung mayroong mga puno ng pinya dito nung araw. Aywan ko lang ngayon kung meron pa. Ito nga pala guys, oh. Ayan yung mga minumukbang nila Boy Tapa. Ngayon pwede rin natin mukbangin yan, oh. Kaya kung tawagin dito yan sa amin, pungo. Yung bunga ng sasa, bunga ng nipa. Ayan.
Yan naman ang ginagamit, ginagawang ano eh.
Mm.
Yung yung panghalo sa ano?
Sa
Sa
salad, nata di coco.
salad. Yun.
Mm.
Kasi hindi
Ah, isa pala yan sa ano, sa isang ingredients ng paggawa ng ano, nata. Nata di coco guys. Ayan. Ayan, oh, pansinin nyo, may mga niyog na tubo. May tubo. Ayan, oh. Pwedeng itanim. Hmm. Pwede yan sa mga susunod na henerasyon ng ating mga angkan dito sa Samar. Kasi tayo, ayan. Uy. Medyo umuulan uh, sa mga oras na ito. Ayan guys, oh. Pero okay lang. Please na. Ito, ito na yung sinasabi kong ano, pinya. Yan, isa na yan. Ito yung pinyang kulay puti yung laman guys, oh. Yan. Yan yung mga pinya nung araw. Ayun, nandun pa yung iba. Yan. Ito na yung ibang parts ng yugan. Ayan. Yan, oh. Ayan. Ini, di rin yung pwede lumapos din, eh, di ba? Hindi, pwede pwede ini. Hmm. Tapos ng tutlo yo. Sida, nga dagko na. Oo. Hmm. Ito guys, yung vlog ko, may kasamang waray version to ha. Di na ako magtra-translate. Di na ako magtra-translate ng description sa ibaba para maintindihan nyo rin yung ibang lingwahe ng waray dialect. Ayan.
ito, ito ang ano nito, boundary.
Oh.
Di ba yung may kahoy na ano, Dragon?
Oh.
At yan itatadangan.
Oh, taragumon, oh, siya.
Ano? Dito naman miyape. Ah, dito.
Tatabi mo naman miyape.
Oo.
Mm-hmm. Yan. Oops. Yun. Ito guys, oh.
Ini. Ito yung tali nito.
Ouch.
Yung saka.
Kaya yung didiretsuhin natin yan. Yung pinaka-boundary niya guys. Yan yung pinaka-boundaries ng lupa natin dito. So yung palatandaan niya, yung mga puno-puno, yung mga kahoy-kahoy. Pero pagka sinasaka mo na yung lugar, alam mo na yun. Ngayon lang kasi nagpatur lang ako kay pinsan. In case na matubos natin to, di ba? Kasi habang malakas pa rin siya, na biglang tumanda rin yan, wala nang magagayad sa atin. Kasi siya na lang yung bukod tanging na pagkakatiwalaan natin sa lugar. Ayan guys. Yeah. <clears throat> Yan na nung adventure ko dito guys sa Samar, o, di ba may kasama pang ulan. Ano di ba kinakain yan? Ayan oh. Oh, yan kinakain yan guys eh. Hindi ko lang mata. Pag hinog, ayun oh. Kita niyo yung bunga na yan. Kinakain yan eh. Ayan. Let's go. Maluwag to eh. Mahaba tong lupain na to guys. Kaya hanggat maaari ayoko talaga tumawala sa pag-aari natin. Kaya kahit anong mangyari siguro, magsasakripisyo tayo ng ibang mga materialis na bagay, mga bagay-bagay para matubos natin yung pagkakasanla sa lugar na to. Okay, dire-diretso lang yung ating adventure.
Ito yung boundary.
Kasama natin si Pinsan, okay. Dito raw yung pinaka-boundaries ng lupa ng nyog. Pagdating natin sa taas, iba na.
Hmm, ito.
Yan.
Iyan mo dun sa dulo.
Oh, dire-diretso.
Ito kanila na yan.
Yung puno ng nyog na to, sa kanila na.
Oo. Yung, ah, hindi. Ito kasama ito. Ayun yung isa.
Ah, kasama pa yan. Okay.
Yung isa.
Okay. Yan, yan yung lahat ng puno na yan hanggang doon sa kabila. Yan yung hangganan ng ating lupa. Yan. Pagdating doon sa taas, sa may ano na yan eh, may palayan na yan eh, kung tawagin dito sa Samar yan, Kahagnaan. Lalagay natin sa description pag in-upload natin yung ating vlog. Ayan.
Medyo masukal lang yung lugar, siguro yung pinagsandaan natin. Hindi lang, hindi niya maaga ano masikaso. Uh, siyempre, sa hirap ng buhay. Dito kasi pag nagpatabas ka ng ganyan, kailangan mo rin magbayad ng tao para magharas kung tawagin dito. Kaya para hindi maging masukal yung daanan. Kaya nga may mga bakas dyan, ma-identify natin kung saan yung pwedeng daanan ng tao. Ayan guys.
Yan. Mga ganun. Di ba, sabi ko na eskwela.
Oh.
Tapos dito. Kasi dati, Palawan nakaano ito.
Oh, mga palawan to na dito eh, nung, nung araw eh. Yan dyan. Mga root crops ba guys kung tawagin dito, palawan. Pero ano yun, isang uh, uri ng uh, root crops na pagkain natin dito sa probinsya. Uy, shoutout nga pala doon sa ibon. Biglang lumipad. May mga ano, egret. White egret. Ayan.
Ang eskwela dito, tatabi yung tabi dito.
Ayan, dito kami nagtatanim ng palay nung araw. Dinhe, yun yung taga din, dinhe, ano? Hini.
Eh, asa pa yun ito?
Apod pa. Oh.
Ito.
Gasi ko diri na.
Yan ang boundary.
Okay. Okay guys, tulungan nyo akong mag-memorize ha. Ito yung pinakamuho natin dito. Ayun yung kahoy na yan dito.
Tapos, yan ang inyo.
Ayan. Yung pinakamataas.
Yung, oo, pinakamata.
Ayan, pinakalanyog na. Ay, kulay pula na nyog.
Opo.
Ayan.
Dulo.
Ayun.
Tapos, pag ano na yun.
Kasi nakaano, nakasiko.
Oo, parang nakasiko nga.
Oh.
Parang eskwela.
Parang naka-eskwala kasi yung lupa. Kaya kailangan makabisado mo kung nandito ka na. Para hindi ka lumagpas doon sa ibang pagmamayari sa mga karatig na lupa. Kasi pagka lumagpas ka, nakakahiya. Baka pwede ka pang kasuhan ng trespassing. Okay.
Yan, kasama yan.
Ayun yung kulay dilaw na nyog.
Oo, pula.
Yun, yung kulay pula. Yung maraming bunga. Ayun. Ayun, yung maraming bunga na yun, kasama pa yun sa nasasakupan ng ating parts na lupa, guys. Okay, medyo mahaba yung ating vlog kasi tinur tayo dito ng pinsan kung saan Banda yung ating parte ng ating mana mula sa ating magulang ay nanay. Ayan. Dito yung gusto nating matubos sa pagkakasanla. Diba guys? Kaya syempre, ayan, shoutout tayo sa mga nakaranas sa mga ganitong pamumuhay dito sa probinsya. Kaway-kaway. Kaway-kaway sa mga rich kid na hindi nakaranas ng ganitong klase pamumuhay dito sa probinsya.
Yan hidin
Lalo na sa lugar ng Samar.
Yung katabi nito, Basiano.
Ah, uh, nakukuha kulit ngaran, Basiano.
Ini, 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 kanda Basiano yun.
Ini? Oh.
Oo, hanggang dyan sa kahoy. Hanggang doon naman yan sa kabiyak ng, di ba inano tayo ng kahoy?
Oh.
Yung mga ragumon.
Oh.
Ang boundary nila, papairaya. Pero ini ira.
Hmm. Pakanan, pakanan hira.
Oo.
Oh, patuo. Pakanan yung pag-aari nito nila. Yung nabanggit kanina ang pangalan. Ayan.
Ini ako ini.
Noon, nung inaani namin to, hindi to ganito kasi growth.
Oo, basta may da.
Pero man kami hat nag nanasa, nagpipinanharas.
Nakawaan. Hindi ito yan.
May da naglukad.
Ano na ano Kasi ini kan Basiano.
Yun, Basiano, yung ano, yung karatig natin na lupa. Huwag yung kalimutan guys ha, Basiano, sa bagay naka-vlog naman to. Ayun nga pala guys, so yung uh, example ng uh, root crops kung tawagin palawan. Ayan oh. Sarap yan, kulay dilaw yung laman. Ayan. Wala pa yung laman siguro kasi maliit pa eh. Ayun oh, at saka masyado madamo, hindi na siya gaano lumaki. Parang nausog. Nausog yung kanyang paglaki. Ayan. Dito na kasi tayo sa bandang gitna guys, tong ano, ah, ng lupa. Dito, pagka hindi mo kabisado, medyo malilito ka. Sabi ni Pinsan Samuel, eh, itong nyug na to, sa atin pa to. Pero ito, isang dangkal lang halos yung uh, distansya, sa kabila naman na to. Kasi, baka maitanong nyo, yan yung mga palatandaan nung araw, uh, ng mga ninuno pa, nung kauna-unahan, yan yung magiging palatandaan na hanggang dito lang yung iyong pag-aari. Para hindi kayo magkalituhan. Okay guys, sana malinaw. Malinaw sa ating mga viewers. Kahit medyo hinihingal na tayo dito.
Yan.
Mm.
Tutuwid yan hanggang doon.
Mm.
Kaya di nga, hindi na bunga, sa iyo Diyan to.
Mm. Oh, basta mga walang bunga, yan pa raw eh, atin pa. Yan.
Yung mataas kanila na yan.
Baka tanim pa ni tatay na nung araw yan siguro. <laughs> O, yung mga bagong tanim. Pa guys.
Okay, ito sis. Jobet, ayan, na ito yung ating sinasaka ng araw. Ito yung parts ng uh, nipa na pag-aari natin, yung, yung kay nanay. Ito. Salamat pa nga rin tayo at nandito pa si Manong Samuel kasi kung wala, baka wala na mag-tour guide sa atin dito. Kasi hindi naman natin alam, hindi natin kilala yung <clears throat> pinagsanlaan ng lupa. Ayan. Ayan, pabalik na siguro kami. Ayan guys. Ayan guys, pabalik na kami. Ayan, na, na-tour na tayo dito ni Ma'am Samuel. Balik na tayo dito sa puno ng miyape. Ayan. Kailangan maano yung memorya natin sa mga pagitan, mga karatig lupa. Kasi hindi rin basta-basta dito kasi probinsya to. Ay, huwag ka magpadalos-dalos. Ayan. Okay guys, ayan, dito na tayo, palabas na tayo sa ilog kung saan natin iniwan yung ating bangka. At yung palatandaan natin puno ng kahoy na malaki, kung tawagin miyape. Ayan. Ito na yung sakop nung ano, noong kanipaan dito sa Ilarum, sa may miyape. Ayan, flex natin ang konti. Ayan, yung may mga bagong ano na yan, tabas, atin pa yan kasi bagong ano lang nila, oh. Kinuhaan nila nung, oh, buti may puno dito kasi wala pang, wala pang bunga yung puno ng nyug. Okay guys, andun na si Mano Samuel. Okay, baba na tayo. Okay, baba na tayo. Siyempre, maraming salamat. Okay guys, yan, tapusin muna natin pansamantala yung ating vlog. Ayan, dito sa Iraya. At syempre, sana manatili pa rin itong puno ng miyape. Ayan, hanggang sa mga susunod na henerasyon ng ating lahi. Ayan, syempre, para meron pa silang uh, makita at maging palatandaan. Shoutout nga pala dito kay Kuya. Ayan, sa dumaan na yun, pampasahero nga bangka na malaki. Okay, maraming salamat. Okay, maraming salamat. Ayan, sa mga kapanood ng ating vlog, lalo na sa aking mga mahal sa buhay. Ito yung ating uh, pwedeng ipagmalaki pa na ipinamana sa atin ng ating magulang. Sana wag naman tumawala. Okay guys, maraming salamat and God bless. Ride safe lang tayo palagi, uh, kahit saan man tayo makarating. At manilag, manalig lang tayo kay Lord. Siyempre hindi naman tayo pababayaan. Okay, maraming salamat and God bless sa inyo lahat. Shoutouts! Okay guys, syempre, pagpasalamat muna tayo kay Mano Samuel. Kundi dahil sa kanya, hindi natin mararating yung lugar nito. Okay, sana bigyan pa siya ng mahabang buhay, long life, long live, at malakas na pangangatawan, syempre, para sa mahabang panahon, makasama pa natin yung ating uh, pinsan. Okay, maraming salamat. Nanay, nandito na kami sa iyong uh, kanipaan. Ayan, kahit nandiyan ka, alam ko nandito lang yung ano mo, yung uh, kaluluwa mo. Sinasamahan mo kami. Okay, maraming salamat. Gabayan mo ang iyong mga mahal sa buhay. Ah, hindi lang yung iyong mga anak at syempre, Happy trip. R I P. Ayan, at syempre kita-kits tayo sa kabilang buhay. God bless.